Okay, let's go, let's go. So, dito na po tayo. Dito tayo sa may parang gold. Hala, Biyo, nandun sila, Biyo. Sama! Damot, di ako sinasama. Ayun na sila. Ayun sila! Ah, sama tayo, sama. Sama tayo, guys, sama. Huwag ka dyan, love! Huwag ka dyan, love! Andiyan sila, B! Uy, uy, uy! Ala! Ah, ah, ah! Okay. Ah! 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 Ba't pumasok si Ariana? Hala, B, may kidlat! Umuwi na tayo! Umuwi na tayo! Nandiyan na yung kuan!